Kung lalagi kang ganyan, ikaw ay walang pupuntahan.
Hi, vlog! Ay, why why
Baka umabot ka hanggang
Mga nalugi, hindi nakasahod. <laughs> Ito naman yung hindi kasama, sumahod. Anak ka ng po. Lalo na to, putik na to.
Ano na?
Ayan, sino ba to?
Te, ano to siya muli?
Ato, ja.
Diyan tagi oh. Pa pa to 7.
Kaya.
Tapos magani tamo pag uh, ano na mo gi.
Sa-
Wala si Marcos abos takasan.
Ari des may bagong kalsada.
Tapos doon na, doon na si Warren sa may punta. Diyan pa lang kami, nag-video pang animal. <laughs>
Atos may gano pagkayag kalsada to.
Oo, oh, yung yung umikot tayo.
Gani mamo namin na boys ako.
No?
Di ba tayo na ikaw kag mata.
Ayusin nyo, long form na lang natin to.
Ah, kaya lang, kagaya ka?
Ano ba kumatay ko?
ulitin mo, ulitin mo. Edit natin.
Dito na.
Ano ba ka? Ano ba kumatay na pangusanga na?
Sige, dali, ikaw nguya. Saluhin mo.
Ah.
Ang dali. Tara ko, busit.
Ah, kakaan.
Busit ka, Mumbai ka. Ang lakas ng tama na ito.